Yung kakakain mo laang tapos may nagtawag na naman ng pangatlong hayin. Eh eh, ay talagang busog na busog man biro. Ayan, syempre meron muna tayong pictorial niyan. thirty-three shots.
Hmm, dami na.
Katusok!
More followers! Patay kang lechon ka!
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Another day.
Salamat po sa lahat ng sumusuporta at sa lahat na naging sponsor at sa lahat ng pumunta dito ngayon. Kainan na!
Yeah! Thank you, Lord.
Yeah, ay busy-busy man si Kabata kumuha ng video. Ay sasarap baga naman ang pagkain, ay talaga namang ibibideo mo ito. Pagkalalaking inihaw na isda, tapos inihaw na native chicken, tapos ito sarsyado, hindi ko palalagpasin yan. At naunahin na natin itong sarsyadong isda na fresh na fresh pa, galing sa kanilang pamamana.
Nilalanggam na.
Tapos banatan din natin itong hita ng native chicken. Sorry. Gatel po ito?
Oh, yan yung nagpapagalaw doon sa ano, sa daliri.
Yummy!